<laughs> So, I'm home! Dito na tayo sa bahay.
Welcome home!
Salamat, admin.
<laughs>
Wala akong nababasang comments. Mababasa mo ba?
Wala pa. Pasok pa lang sila.
Ah, ganun ba? Pumasok na kayo. Ay, papakita ko sa yung ulam ko. Ngayon pa lang makakain. Tapos sabay-sabay na tayo kumain. Ha! So, meron tayong tuyo, salted egg ko, okra, at kamatis. Meron din akong toyo mansi tsaka sili. Siyempre, sili is life. Ito yung chili oil. Ito homemade to. Tapos ano, chika-chika lang. Kasi, oh, I'm back. It's a different world, you know. Ayan, nababasa ko yung mga comments nyo. Galing ako ngayon actually sa work. Meron akong work kanina. So, kaya ako nakaayos. Tapos na-miss ko lang kayo. Gusto ko lang kayo makachikahan. Kaya, ayan, nag-live tayo for today's video. At nandito si Mona. As gusto ko rin syempre ikwento sa inyo mga experience ko. Kasi, wala, habang fresh na fresh, nakakatuwa. Ang grabe talaga. Okay, Moana. Guys, ito ha. Meron ako mga post na videos. Yung mga post na yun is actually, hindi ako yun. <laughs>
It's me, hello.
Siya yung may hawak ng cellphone ko bago ako umalis.
Tinatanong nga nila ako, asan po ni IVANA?
Wala akong dalang cellphone, promise.
Ah, sa akin po.
Kaya nga nung lumabas ako, nung isang araw, kinamusta ko yung phone ko talaga. Parang, chinarge niya, tapos binigay niya sa akin.
Bitbit ko talaga, chinarge ko. <laughs>
Na-appreciate. I miss you guys! Kamusta? Ano yung mga tanong? Di ko na babasa.
I will.
Grabe. Namiss ko kumain ng lahat ng gusto kong... Ito. Okay, titigam.
Ano na kasi, hinihintay namin questions. Ano ba questions niyo? Ba't ang bagal sa akin?
Ano?
Hindi ganyan sa akin. Sobrang kinilig.
Kamusta ang bahay ni Kuya? Guys, grabe. Dati pangarap ko lang maging housemate. Tapos ngayon, nangyari. Di ba dati nag-audition ako dun? Hindi ako natanggap. Siguro mga 12 years. Talagang vocal ako. Kasi ang dami kong nakikita na nare-reject din. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Tsaka guys, dati kala ko may cellphone, yung pwede ka magsingit. Yung mga nangyayari, meron ba? Di ba inisip ko din dati na parang, totoo lahat yun? O baka may scripted? Die.
Totoong totoo.
Totoong totoo talaga. Lahat ng mga napapanood yun, no? Totoo. <laughs> Walang script. Walang kahit ano. You just have to be yourself. At yun, ipakita mo talaga kung sino ka. Walang oras. Pero sobrang saya ko. Namimiss ko na nga eh.
Kaya kung may questions kayo, itanong nyo na.
Ano? Girl.
Nagugutom sila sa pagkain mo. Puro hi.
Huwag kayo magutom.
Ano itatanong ko sa hi, tsaka ang sarap daw ng pagkain mo.
Sobra, guys. So, wala kaming ganito dun. Ang mahal ng pagkain dun. Tsaka, wala talaga. Ulam namin dun, minsan toyo. Toyo't kanin.
Balik ka na daw sa PBB. Bakit madami tatanong, may pag-asa daw bang babalik ka?
May pag-asa kung babalik ako sa PBB house?
Like,
Bakit hindi?
will you go back?
Yeah, bakit hindi?
Wow.
Balik ba ako?
Sama? <laughs>
Dahil di mo kakayanin.
Feeling ko din naman hindi. Mamimiss lang kasi kita ulit <laughs> pag bumalik ka.
Pwede. Talong. Isa siyang experience na talaga ito treasure ko. Tapos sobrang bait ng lahat, lahat. Tsaka happy ako kasi pinakita ko talaga kung sino ako. Ang hirap kaya arte. Hindi ako magaling umarte. Tsaka, dead ma. Gusto niyo ako? Hindi. Wala akong pake. Basta ako. In-enjoy ko yung bahay ni Kuya.
Yung tanong nila eh, how's the experience?
Sobrang saya. Tsaka sobrang totoo. Kasi, <laughs> nabubungang talaga ako dun, guys. Nung nakalabas ako, first time ko makakita ng tao, grabe yung, wow, nag-exist pala kayo, ganun level, ah. So, sobrang na-miss ko talaga yung pamilya. Kaya minsan nakikita niyo ako natutulala, sila talaga iniisip ko. Ano pa?
Namimiss mo daw ba sila?
Sobrang. <laughs>
Pero parang naging close mo talaga sila.
Family talaga. So, di ba?
Kita ko nga eh.
Tsaka, iyak talaga ako ng iyak. Kahit hanggang pag-uwi ko, umiiyak ako.
Oo, kita ko siya eh.
Hindi ako iyakin, ha. Alam niyo yan. Sa teleserye nga, hirap na hirap ako umiyak. Minsan nga, walang tumutulong. <laughs> Promise!
Grabe naman.
Wala talaga!
Pero totoo, iyak siya ng iyak pa uwi. Tapos, nakita ko talaga.
Kasi parang ako nakahanap ng family din. Of course, family ko kayo. Family, pero grabe yung bond. Kahit na maiksi lang yung panahon, sobrang nakaka-treasure yung memories, yung moments.
Siyempre, kasi
Tapos pag nakikita ko yung mga video, kasi hindi ako ka-aware kung ano yung mga lumabas, ano yung mga naipapanood nyo. Kasi kami talaga doon, hindi ko nga alam na may camera. Hindi mo na siya mapapansin. Kasi mga ganun lang siya.
hindi mo na sure saan din.
Tsaka hindi ko alam kung ano yung, wala akong alam talaga dahil.
Siyempre, di mo din alam ano sinasabi ng mga tao.
Wala. Pero alam mo, hindi ko talaga iniisip kasi either magustuhan nyo ako kung sino ako or wag. Kasi kung hindi, di bahala kayo.
Diba?
Yeah.
Parang ayoko pilitin.
Good afternoon daw. Puro hi, good afternoon, sending love.
Tsaka guys, mamimigay ulit ako ng mga phones para sa mga followers. Ayan. Kailangan ko lang talaga magtrabaho. Ano pa? Sarap. Ano, Day?
Parang nag-uusap-usap na kasi sila sa comment. Hindi sila nagtatanong. Nagchichikahan sila to each other. Ba't kasi house guest ka lang daw?
Ano ba? Gusto niyo ba ako yun?
Puro ganun ito. Maging housemate ka na daw.
Pangarap ko yun eh. Yung hindi house guest ah, housemate. Pero meron mga trabaho and all, pero malay mo.
Meron ka ba daw naging pinaka-close?
Ang dami naman lahat sila.
Yun nga eh, kaya parang iba-iba yung naging ano.
Pero nagulat ako, nakita ko si Esnyr kasi syempre kilala ko na siya. At close ko siya kahit papano.
Oo, super sweet.
Saka yung umiyak siya, nalaglag yung contact lens.
Naiyak nga ako dun sa iyak niya, tapos natawa ako.
<laughs> Hindi siya iyakin ah.
Ang ganda-ganda mo daw, para kang Barbie doll.
Thank you. Love you.